Umaarangkada na ang Bigas 29 program ng pamahalaan kung saan ibebenta sa Kadiwa stores ang mga luma na pero maganda pang kalidad ng bigas ng NFA. Ang programa na yan partikular na pakikinabangan ng mga nasa vulnerable sector. Kung sino-sino sila, alamin sa sentro ng balita ni Clazel Pardilla.
Sa kabila ng init at haba ng pila, tsinaga ito ni Ana kasama ang kanyang anak na may kapansanan. Makabili lamang ng bigas na tig 29 pesos sa Kadiwa Store.
Yung ano, yung natitipid, ma'am, pang bili ng gamot ng anak ko. Kasi sa ngayon, ma'am, ang pinaka anong bigas nasa 56, 57, ganyan. Eh sa 29 pesos po, talagang halos 20 pesos po yung mahigit ang nasisave pag bumibili po ng bigas dito. Nasa tatlong pirasong gamot, ma'am, kasi 23 pesos po ang isa.
Sa ilalim ng Bigas 29 program, tanging may kapansanan, nakatatanda, 4Ps beneficiary at solo parent ang maaring makabili ng tig 29 pesos na bigas kada kilo. Kailangan ipakita ang ID at authorization letter kung inirerepresenta ang ibang tao.
Yung minsan po kasi yung iba naghihiraman na po ng ID sa labas
Para?
para po makabili.
Pero ang isa pang problema ngayon ay ang pagpapabalik-balik ng mga nais makabili ng bigas. 3 kilo ang maaring bilhin, hanggang 10 kilo sa loob ng isang buwan. Si Aling Salvacion nakabili na noong Martes at naabutan naming pumila ng 3 beses ngayong araw.
Isang araw pumila ka rin?
Nung ano, Martes.
Ilan kilo nakuha mo nun, Mami?
15.
Ah.
Okay na.
Bakit ano?
Marami kami kumakain, 7 pamilya. Oh, so kung pipila ka na ng mga tatlong pila, di kulang.
Nililista naman ang pangalan, pero sa dami ng tao araw-araw, mahirap matukoy ang umuulit.
Sinasabihan lang po namin na bago po sila umulit, dapat po makakuha po muna yung lahat na nakapila.
Pakiusap ng Department of Agriculture.
Nakikiusap tayo na para yung iba nating kababayan. So we want to reach to as many members ng vulnerable sectors natin. So kung merong mga ilan na nagdodoble, so it will deprive other families of the same cheaper rice. Sana. Hindi naman siya design na para mapalitan yung pangangailangan talaga nila sa loob ng isang buwan. Pero para makatulong ito na mabawasan yung gastusin nila.
Maglalabas ng guidelines ang DA sa mekanismo ng pagbili bago simulan ang nationwide rollout ng Bigas 29 program. Ipapaskil ito sa labas ng Kadiwa Store. Sa ngayon, tinitingnan ang pagdadala ng discount booklet bilang requirement sa pagbili.
Meron kang card para makita kung naka-purchase ka na at yun ay merong signatures. Based sa mga experiences, merong pumipila, bumibili na paulit-ulit, then binebenta nila. So we don't want to repeat that kind of experience we had before.
Target ng Bigas 29 program na maabot ang 30 milyong nasa vulnerable sector o 3 sa bawat 10 Pilipino. Higit 60,000 metriko toneladang bigas ang kinakailangang supply kada buwan. Kukunin ito sa mga aging o paluma pero maganda pa ang kalidad na buffer stock ng National Food Authority. Tiniyak naman ng DA na makabibili ng murang bigas ang hindi kasama sa vulnerable sector. Inaasahan kasing bababa sa 7 piso ang presyo ng bigas sa oras na ipatupad ang mas mababang taripa sa imported rice. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.